Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon para po sa ating mga lucky followers dyan na nakatutok at nag-aabang at gusto po na mga numero para po sa kanilang mga tinatayaan dyan. Aba, ito po ang tamang vlog na pinapanood nyo. Ito po ang magandang mga numero, mga sumada para po sa ating lahat mga kalaki. Okay? At ang lucky numbers po namin ni Lola Carmen sa mga nagtatanong po, ito po ay inaalagaan po ng three days bago po natin palitan or bitawan po mga kalaki. Okay? Sa mga may gusto po ng mga lucky numbers namin dyan at gusto pong subukan, manood lang po kayo dyan, stay lang kayo dyan at bibigyan ko kayo ng magandang mga numero. At sa mga ayaw naman po sa amin, aba, manood pa rin kayo mga kalaki dahil dito po bawal po ang hate. Dapat dito love, love, love. Okay? Kaya mga kalaki, baka ikaw na ang susunod nating milyonaryo. Umpisahan na natin mga kalaki. Kunin niyo na po mga listahan nyo at pwede niyo pong ilista mga numerong babanggitin ko. Pag nagustuhan nyo, tayaan nyo po sa S T L, sa two D Lotto, sa National, sa Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ngayon po ay kompletong ibibigay natin. Okay? Kaya kung ready ka na, tara na mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, tutok na po rito at eto na po ating mga ibibigay ngayon na tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para sa ating mga lucky followers. At syempre, bago ko ibigay yan, alam nyo na, iinom muna ako ng tubig. Yan. Mm. Okay mga kalaki ha, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers, kaya tutok na po rito. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga swerteng numero, swerteng mga codes para po sa ating mga hahabol ng taya dyan ngayon pong last draw ng five P M. Eto na po ang unang two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-two at number sixteen. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number eight at number fifteen. At ang pangatlo po ay number thirty at number twenty-six. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight zero nine. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number one two four. At ang pangatlo po, number one three seven. Ayan po mga kalaki ha. Binigay ko ng two-digit at three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya ang unang four-digit lucky numbers mo ay number one five four three. Ayan po yung una. Ang pangalawa ay number six nine zero two. At ang pangatlo po ay number eight three seven four. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digits ha. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man ang numero. Panalo pa rin po tayo pag inilaban nyo o tinayaan nyo sa mga suki nyong outlet. Okay? At bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan kanina pa, aba. Mga kalaki, dapat po ah, naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account po yan. Lahat po yan fake account ha. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan. Hanapin nyo po ako. Pakausap nga po kay Sir Red. Tingnan mo, hindi kayo sasagutin kasi fake account sila. Kasi hindi nila ako maipapakita kasi fake sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki ha. Malaki na tayo para magpaloko sa mga yan. Ito po ang legit na account natin na ginagamit. Arnold Parunquin, lagi nyo check. Arnold Parunquin na may blue check, may blue check. At meron po tayong four hundred ninety-five thousand followers. O, magkakalahating milyon na po ang followers natin. Ganun po karami ang followers. Lagi nyo titignan ng followers. At meron din po tayong Red Parunquin na sa Facebook uli na may four hundred ten thousand followers. O, di ba? At meron tayong syempre, alam niyo na, Aris Gatchalian. At syempre yung Red Arnold Santos account din natin yan. Okay? Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-quote, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yan at bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, depende po sa tatayaan mo mga kalaki, okay? Baka nandito ang swerte mo kapag ka na-code ko ang birth month at birth year mo. Baka dito ka swertehin, dito ka manalo, baka dito kita mabigyan ng mga numero na talaga namang ikapana, ikakapanalo mo, okay? Araw-araw po may mga nananalo rito sa amin, nakapost po yan sa Facebook, legit po ang mga winners natin. At gusto ko ikaw naman, maranasan mong manalo sa amin. Kaya sa mga interesado po at gustong subukan ng private consultation, aba, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap nyo muna ako sa video call bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. So ingat mga kalaki ha. Tara na po mga kalaki ha. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. Aba, ito na po mga kalaki ang five digit lucky numbers Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Aba, kunin mo na mga kalaki. At sa mga sasali po sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. Ayan, good luck mga kalaki. Ito na po ang unang five digit lucky numbers. Number Number seventeen, number twenty-nine, number twenty-one, number fifteen, at number ten. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number eight, number twenty-two, number twenty-six, number thirty-four, number thirty-seven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po ang unang six-digit kalaki. Ilista mo na agad-agad. Ito na. Number nineteen, number twenty-three, number eleven, number twenty-eight, number thirty-four, at number thirty-nine. At ito pa po ang pangalawa mga kalaki, six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number fourteen, number twenty, number twenty-six, number ten, number twenty-nine, at number thirty-five. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng three days bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan, sa pamilya, Pamilya Abalos po mga kalaki, dyan po sa may, ayan, sa may San Juan City, Metro Manila. Ayan po. Hello po sa San Juan City, sa Family Abalos. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Tuwing umaga nanonood po kami, Sir Red. Maraming salamat po. Bibigyan ko po agad-agad kayo. At syempre po, sa may jeepney driver at sa mga tricycle driver naman po, dyan po sa may Parañaque. Hello po sa Parañaque City po sa Manila. Shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Kila Kuya Anton. Ayan, hello po sa inyo. Maraming salamat po. Bibigyan ko po sila ng two-digit lucky number sa Weteng at ng six forty-two. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!